Sabat ay pagsasabuhay ng Buong isang linggo, pagsasabuhay ng kautusan.
Buong isang linggo. Buong isang linggo.
Ang sabi sa talatang sa Elohim, Exodo 20, verse 22 to 23. Sabi niya, sinabi ng Panginoon kay Moses, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ng Israel, kayo ang nakakita na ako'y nakipag-usap sa inyo mula sa langit. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos na kilab na iaagapay sa akin, ni huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na ginto." Ating basahin ang nakasulat, sinabi niya, ninais ng Diyos na ang kanyang bayan ay maging iba mula sa mga nakapaligid na bansa. Nais niyang itatag sila bilang isang natatalagang komunidad ng pananampalataya na namumuhay sa ilalim ng kanyang pangunguna at awtoridad. Ang bawat isa ay nasa ilalim ng kanyang kautusan. Ang mga hukom ay itatalaga bilang mga tagapamahala ng kautusan at ang mga pari ang magtuturo nito. Ang mga magulang ay gaganap din ng mahalagang papel. Sa anumang kultura, ang mga batas ay naghahayag ng mga mithiin, layunin, intensyon at karakter na gumawa ng batas. Halimbawa, nang si Paraon ay nag-utos na ang bawat Hebreong sanggol na lalaki ay patayin, ipinapakita ng utos na ito kung ano ang katulad niya, masama. Sa kabaligtaran, kung ang isang hari ay gumawa ng isang batas na ang bawat 18 anyos na kaharian ay pagkakalooban ng libreng mas mataas na edukasyon, itinuturing ito ng marami na isang katibayan ng pagiging mapagbigay ng hari at nagnanais na ang kanyang bansa ay umuunlad. Ang kautusan ng Diyos ay nagpapahayag sa kanya, iyon ay ang kanyang kabutihan, pag-ibig, pagpapahalaga, katwiran, at ang kanyang mga pagpipigil laban sa kasamaan. Kung paano ang kautusan ay banal at matuwid, gayon din ang Diyos, samantalang lumilikha ng espasyo para sa isang masaganang buhay. Ang kautusan ay tumutulong din na maingatan tayo mula sa mga panganib at kalamidad, paggalang sa Diyos, sa isa't isa at sa mga pinahahalagahan sa buhay, ang mga basehan ng kanyang sistema ng paggawa ng batas. Pag-aralan ang leksyon sa linggong ito bilang paghahanda para sa Sabat, August 30. <coughs> Ayan lang po at atin pong hingiin ng pagpapaliwanag si Kuya Allen.
Ito po yung ating lesson ngayon tungkol po sa kautusan kasi marami kasing nagsasabi na wala na ang kautusan. Pero ang sabi ng Apostol Pablo, nang dahil ba sa biyaya ay winalang kabuluhan natin ang kautusan, huwag nawang mangyari. Kasi ang kautusan ay Sinulat ng Diyos sa dalawang tapyas na bato. Ibig sabihin, daliri ng Diyos ang sumulat, <clears throat> walang taong sino man makapagbura nito. Dahil pag sinabi ng Diyos, pag lumabas ng kanyang bibig, ay talagang wala nang makapagbalik sa kanyang salita. Diyos na mismo yan eh. Pinatutunayan mismo ng Panginoong Kristo sa Mateo 5:17 hanggang 19 na ang kautusan ay nandyan. Nanatili ang kautusan. Ang kautusan ay napapaloob ang pangingilin din ng araw ng Sabat. Ayon sa pang-apat na utos sa Sabat, napaloob doon. Yan ang tinatawag na moral law, ang kautusan. Pero marami ang nagpalit nito, pinalitan ang kautusan, ginawa na lang siyam ang kanilang ipinalit, ang winala pati, ginawa nilang walo, winala nila yung bawal sumamba sa mga Diyos-Diyosan o nililok ng larawan, pilak, ginto, o ano mang larawan na inanyuan, maging sa kahoy o sa bato, inanyuan ito at niyukuran, sinasamba, ay yun ay mahigpit na ipinagbabawal ng Panginoon. Sapagkat <clears throat> noon mismo, sa kautusan, ang ating Diyos ay Diyos na mapanibubuin na dinadalaw niya ang katampalasanan ng mga anak, ng mga magulang hanggang sa huli-huli ang lahi. Kung dinadalaw niya, dahil nagagalit ang Panginoon sa ganung mga sistema. Dahil ayaw ng Diyos na may iba pa kapang niyukuran o sinasamba. Gusto ng Panginoon siya mismo ang ating sambahin, hindi yung mga rebulto. Yan ang sabi niya, mayroong mata, hindi naman nakakita, may bunganga, may ilong, hindi naman nakahinga, may bunganga, hindi naman nakapagsalita, may kamay, hindi naman nakagawa, may paa, hindi naman nakakalakad. Paano makakatulong ang Diyos na yan? Ang katuwiran naman ng iba, yan ay larawan lang. Eh, mismo nga sinabi ng Panginoon doon sa kautusan, huwag kang gagawa ng larawan na inanyuan na kawangis ng sa itaas o sa ilalim ng sa lupa o sa ilalim ng tubig o dagat, no? Huwag kang gagawa. Pero bakit gumawa pa? Sinasamba pa? Hindi naman sabing larawan. Kasi ang katuwiran nila picture. Bataw tayo, mga picture ngayon. Hindi po yun. Ang picture at sa larawan na inanyuan, hindi po yun magkatulad. Kasi ang inanyuan, inukit ng o nililok ng kamay ng tao. At ito ay ginagawang negosyo. No? Ginagawang negosyo. Hindi po yan ang layunin ng ating Panginoon. Sapagkat ang kautusan ng Panginoon ang siyang karakter mismo ng Diyos na dapat natin sundan, dahil ang sinasabi doon sa Juan 14:15 mismo ang Panginoon ay nakiusap, kung ako inyong inibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Bakit ang utos mabigat ba? Magaan lang yan ang mga utos, no? Kaya sabi nila, winala na yan.
Winala na yan ng Panginoon. Naipako na yan doon sa krus, winala na yan. Hindi po yan winala. No? Hindi po winala yan. Hebreo 4:9 nagpapatunay po doon na ang kautusan ay nanatili hanggang sa mga wala, ang mga wala man ang langit at lupa, pinatutunayan ng Panginoon. Ang kautusan ay hindi mawawala kahit isang tuldok, isang kudlit ay walang mawawala sa kautusan. Nandito po tayo sa lumang lupa, lumang langit. How much more? Magkaroon ang manatili ang kautusan ng Panginoon sapagkat yun ay nanggagaling mismo sa bibig ng ating Panginoon. Yan ang tapos ang ating pag-aaral sa linggo ito. At ito ay tatalakayin ko sa buong isang linggo ang ating lesson. At maraming salamat po.